Ay, wala na naman. Another wala to.
Second catch! First catch! <laughs> John! Good afternoon! Good afternoon, mga katanpulots! Samahan niyo po ulit ako sa panibagong fishing adventure. Wala ba si Kuya Prince? Asaan? Nakadilaw?
Kahapon dito kami, dami namin dito.
Ayun, si Prince Pabarlan nandun. Samahan niyo po ako sa panibagong fishing adventure ni Coach A. Dito naman po tayo ngayon sa, ano ba tawag dito? Guadalupe. Ayun po ang tulay ng Guadalupe. Ayan. Pasig River fishing tayo. Ayun ang Buhayang Bato, yung kabila. Ayan, yun yung pinupuntahan natin doon sa may bandang court. Yung pinupuntahan natin. Kaya, samahan niyo po ako sa panibagong fishing adventure natin. Nandito naman tayo ngayon sa may Guadalupe. Pasig River fishing pa rin po. And, ayan, palapit yung ating isa sa mga kaibigan. Sa wakas, nagkita na rin kami. Hindi pa kami nagkikita. Kuya, ano pangalan mo, kuya?
Jojo.
Yan, si Kuya Jojo. Shoutout kay Kuya Jojo. Siyempre, yan, no? Si Kuya Prince Pabarlan. Yan po, ha. Subscribe po tayo.
Ganda nga po po.
Prince Pabarlan Vlog, ha. Yan po. Kamusta uli, Kuya?
Sir kayo.
Nagkita rin tayo sa wakas.
Oo, po. <laughs>
<laughs> Kamusta?
Maganda nga po po. Ito, mabuti.
Maayos naman huli. May huli naman.
Walang pain, kaya nga nagpahinga kami.
Yun lang. Sana nagsabi ka. Dinala lang kita.
Sayang.
Yan. Sige. Set up muna tayo para baka sakali.
Yo!
Sandali lang tayo eh.
Si Coach A TV.
<laughs>
Si pero kahapon po namingwit ako dito. Balik sa po kami dalawa nito. <laughs> Malaki ho.
Malaki.
Opo. Kahapon po balik sa po kami nito. Kasi nandun po ako sa may kabilang bakal oh. Sigawan mo kami. Ah! Bla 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 bla. <laughs> Oy, ako rin meron. Bla bla.
Kaya ano marami.
Ito, kahapon po. Ang dami po. Yung, kaya nga po yung pain po na uod kahapon, no? Ang dami ho naki-share.
Dahil nakinabang ah.
Ang dami po. Basta mo kalimutan nyo ah. Coach A TV ah, sa YouTube.
Okay.
Coach A TV sa YouTube ah.
Coach A.
Tapos,
Para panoodin natin mga ano.
ha?
Sa mga natin.
Sa Facebook meron din siya, ha? Acierto Enriquez. No, ano po, ano?
Arvin Acierto. Meron din Coach A TV sa Facebook. Ganda yung mga bulate nung nakukuha ko sa lagto.
Oh? Mga po, no? Ano niya, pinanguha niyo lang po yan?
Farm po yun eh. In-order ako. Farm talaga sila bulate. Talaga nagtitinda sila ng, nagpaparami talaga sila ng bulate.
Opo.
At tinuruan na rin nila ako kung paano.
Wow! Si Coach A TV, ito po.
First catch!
Oh, wow!
<laughs>
Wow!
First catch! First catch!
Wow! First catch po ni Sir Coach A TV po. Ayan.
First catch!
Wow! Ayan po.
Ako, Diyos ko!
Huli ka agad.
Laki!
Laki! Pulahan!
Mother of Red.
<laughs>
Mother of Red.
Ang laki! Ang laki ng huli ni Sir, oh. Galing!
Isa na, isa.
Ito na!
Isa na tayo, nakaisa na.
<laughs> Laki po, ah.
Nakachamba na na isa. First catch!
Muntik nang mahuli.
Manomi!
Nakita ko kahit malayo.
Manomi, vlogger po si Coach A TV.
Hello po. <laughs>
Si Coach A TV.
ATV.
Oh, kaibigan din po natin.
Yan po, Coach A. Saan ba yung sticker ko?
Coach ATV.
Ay, wala pala. Ay, ito. Ayan.
Ayan.
Yan, yan.
Yan po, yan. Oh, yan, yan.
Coach A.
Wala na yan, sarap na yan.
Sa panahon ngayon, bulate ang nawala eh. Ang isda ang ano eh.
Madami. <laughs>
Ang isda ang madami.
Nung nakaraan, daming bulate, walang isda.
Opo.
Yeah.
Yung ano.
Ayos ah.
Ayos, oh, yun oh. Huli tatay, oh.
Ang ganda ng huli ba talaga? Lalaki ba?
Ayun, oh, lalaki talaga.
Good size na, good size.
Tingnan mo nando, meron kasi ano, ambulansya.
Maganda talaga dito. Kay Kuya Prince, oh.
Pangit.
Yung pa isa, oh, huli rin oh.
May ambulansya.
Laki rin, maliit.
Nilulubog na, hindi pa itinuloy. Ayan, ayan, huli ka. Huli ka.
Ay, pula na naman. Another pulahan to kay Sir Coach ATV.
Laki. Second catch!
Wow! Pulahan na naman. Galing, galing, galing.
Oh.
Galing niyo, sir, ah. <laughs> Nakadalawa, sir, ah.
Hindi talaga nawawala eh. Hindi talaga nawawala yung mga pulahan dito eh.
Oh, eh, baluarte nga dito ng pulahan.
Aray ko.
Sabi ko nga sa kanya, eh. Galing, oh. <laughs> Galing ni sir.
Ayan, buhol na yan ko sa'yo.
Sulit, sulit, sulit.
Oh, sorry.
Sir, sarap niya iskabeche, sir.
Ay pala huli niyo, sir. Ay pala huli niyo.
Oh, kakarating ko lang eh.
Ah.
Dalawa na. Pla-pla. <laughs>
Yun na, lalaki na nahuli niya eh.
Too sorry, too sorry.
Hindi kasi magandang bulate.
<laughs>
Hindi basta bulate talaga, magandang bulate. Kain talaga ng kain tilapia eh.
Maganda nga po.
Lagi na mabigat na.
Andito po tayo sa baluarte ho ng mga pulahan.
Tatali na sa bakal talaga. Baka umalis yan. Ha? Tatali na sa bakal eh.
At meron po tayo ditong guest angler.
Ay, mabigat na tayo. Tatali mo na sa bakal. Oo.
Ito po si
Baka mahulog eh.
Coach A.
Hindi ko wala na eh.
Sir Coach ATV po.
Ano, wala na.
Ayan, nakadalawa na po siyang plapla na pulahan.
Tatali na yan. Sobrang dami yan. Bilis lumangoy yan.
Kararating niya lang po, pero dalawang sunod po na pulahan. Galing po na Sir Coach ATV.
Ah, wala. Yun.
Arroyo.
Ha? Murahing tilapia.
Maliit na arroyo.
Arroyo. Yun. Tangina.
Arroyo na naman.
<laughs> Ang lakas, ang lakas umatak ko. Ang laki po, no?
Pero pwede na.
Arroyo.
Pwede, okay na.
Kukunin na natin to kasi may kumakain sa atin ito eh.
Laki na, sir.
Malaking arroyo naman eh.
Laki araw niya.
Ito, malalaki arroyo, binibenta.
3-0, 3-0.
Ay, minuhuli si Kuyo. Sir ko. Huli ka ngayon, Arroyo.
Arroyo. Kunin natin yan.
Ayos na.
4-0.
4-0.
Foreigner po, nahuli. Putian.
Ay, wala. Kaya akong dala. Sabi ng mamiwas? Eto, kuha ka na lang dito sa akin. Kuha na lang dito.
Oh, basta pula.
Kuya Prince, lalagyan mo.
Ito lasa eh.
Po? Lalagyan. Kuha ka na. Bibigyan ko kay Kuya sa partner ko.
Ito po, sir.
Kuha ka na.
Bakit po, take off na po kayo?
Oo. Napaaga yung uwi ni Mrs. eh.
Ah, sige po.
Dami niya.
Oh, thank you po. Thank you. Thank you po, sir.
Napaaga yung uwi. Coach A TV. Ah, Coach A. Ito. Saan ba?
Ah, okay. Thank you po, sir.
Ay! <laughs> Okay lang.
Thank you.
Patingin, boss.
Ayan po si Coach A TV.
Patingin din. Patingin ng page niyo po.
Ito pa.
Coach.
Coach A TV.
Coach A.
Tata.
Ah, okay.
Ito po si Coach A TV. Ayan po. Guest angler po natin ngayon dito ngayong hapon.
Ako din, Puyangas din, Puyangas.
Di bali isang oras lang po siya dito. Wala pa yata, no?
Halos kulang sa oras din.
Wala. Ah, ako lang wala akong isang oras dito siya kasi uwi no siya. Mga 5:20 na ako siguro.
Much, much later.
Laki talaga. Laki talaga, laki talaga. Laki talaga. Naland mo, naland mo. Huwag kang mag-alala, naland mo. Muntik ka nga lang madapa.
Malalaglag na ba?
Ano? Laki talaga.
Hindi.
Ano? Bulate eh.
Pain.
Maganda sa bulate. Laki oh. Laki talaga. Paano?
Ah,
Yon! Tapos na po tayo sa panibagong fishing adventure. Kasama natin si Kuya Prince of Barlan, saka yung tropa dyan. Ayun, oh. Yun sila. Ah, Kuya, shoutout kaya. Ano pangalan mo kuya?
Kuya, thank you!
Pangalan mo? Ah, Mark po. Mark. Ah, si Kuya Mark nakahuli ng dalag na naman. Ang laki. Gawa dito tayo ngayon, oh, ayan, oh, Guadalupe. At maraming maraming salamat ulit sa pagnood. Ito po si Coach RB ng Coach A TV. Bumabati sa inyo magandang araw. God bless you all. And peace. Hi, dalag. Yun oh. Update po natin mga katanpuluts sa dyan sa Guadalupe, sa baluarte po ni Kuya Prince Pabarlan. Yan, kaganda ng huli natin. Puro pulahan, no. Tapos syempre, kumuha pa rin tayo ng arroyo, dalawang arroyo. Pero yan, kaganda oh, lalaki pa, kaganda ng size oh. Yan oh, 6 finger. Saka isang 5 finger. Tapos yan, dalawang 4 finger yan, 4 fingers, tapos dalawang arroyo. Isang oras tayo nandun, yan ang huli natin. Okay, salamat.